Hi, I'm Kathleen Acosta, 30 years old, currently 3-star diamond rank dito sa GFoxx International. Tubong Batangas City po ako, tatlo kaming magkakapatid at nakapagtapos po ako ng pag-aaral dahil sa tulong ng mga tiyahin ko sa abroad. So gusto po syempre ng magulang ko na magkaroon kami ng magandang edukasyon para magkaroon ng magandang trabaho. Pero syempre dahil hindi ganon kasapat yung kinikita ng magulang ko, at tinulungan kami ng aking mga tiyahin sa abroad para makapagtapos kami ng pag-aaral. Pagka-graduate ko noong 2012, naghanap agad ako ng trabaho para masustain naman yung pangangailangan namin, ng pamilya namin. And blessed na nakapasok agad ako dito sa Batangas City sa isang bangko. And now, 10 years na po akong full-time bank employee. Pero syempre, hindi naman natin alam na kapag pala empleyado ka, hindi naman ganun kalaki yung sinusweldo natin. So, sapat lang yon para sa isang single na tao para ma-sustain yung mga pangangailangan niya. Syempre, dahil gusto ko maging independent agad, hindi ko na visualize ganun pala kapag nag-decide ka na magkaroon ng sariling pamilya. So, hindi planned na nakabuo agad kami ng pamilya ng husband ko and doon ako nabigla sa bagong yugto ng buhay kong yon. So, dahil ako lang yung may work sa amin, may work din naman yung husband ko before, so hindi pala niya kayang isustain yung mga needs namin as husband and wife and magkakaroon na ng anak. Hindi ko naplano or hindi namin naplano ng husband ko na magbuo agad ng pamilya. So, unexpected na may dumating sa aming blessing pero hindi namin ito napaghandaan bilang mag-asawa. So, dumating kami sa point na nagkasakit yung anak ko, hindi pala noon kayang isustain yung hospital bills namin. Ang nangyari noon, syempre, nagkaroon na rin kami ng utang sa ibang tao para lang mabayaran yung hospital bills namin. Hindi rin namin syempre expected na magiging cesarean delivery pala ako that time. So, akala ko noon, pag nanganak, mura lang, pero pag cesarean ka pala, 100,000 yung pwede mong maging bill. So, isa siya sa naging struggle namin before nung mag-start kami ng family kasi hindi namin siya napaghandaan. So, nangyari, nagkaroon din kami ng utang sa mga biyanan ko para lang makalabas kami ng hospital. Year 2015, nang magsimula kami magkaroon ng pamilya, dumating talaga yung mga struggle natin sa buhay. So, habang binubuo namin yung pamilya namin, doon ko nakikita na hindi pala ganon kadali. So, habang Dumadaan yung araw, lumalaki rin pala ng lumalaki yung pangangailangan ng anak namin. At yun ang yung nakita ko na hindi pala siya kayang suportahan ng pagiging isang empleyado lang. Dumating na rin sa point na puro loans na lang yung kakapitan ko para lang mabigay yung needs ng family namin. Andun yung co-op loan, salary loan sa SSS. So, iba't ibang mga utang para lang makasurvive kami as family and mabigay yung needs ng anak namin. Dumating din sa point na na-depress na ako, nagkaroon na ako ng anxiety, kasi parang hindi ko na siya kayang labanan, hindi ko na alam kung anong pwede kong gawin para lang makasurvive kami. Dumating din kami sa point na magbo-birthday yung anak namin, hindi ko alam kung paano ko siya bibigyan ng isang birthday celebration. Kasi syempre, as empleyado, kulang pa nga yung sinusweldo natin para magkaroon pa tayo ng isang celebration. So, anong nangyayari, uutang para lang mabigyan siya ng isang celebration. Pero gano'n na lang umiikot yung buhay namin na para lang makasurvive, utang sa credit card, utang sa mga salary loan, para lang mabigay yung mga needs namin. Then, dumating pa yung pandemic, year 2020, nawala na rin ng work yung husband ko. And ako na lang yung natirang may work, pero skeletal workforce yung trabaho namin. So, kung kailan lang kami may pasok, dun lang din kami may sweldo. So, ang nangyari, hindi na nga sapat yung sweldo namin, mas liit pa kasi skeletal workforce na kami. Patuloy pa rin ako sa pag-online selling, nag-angkat ako ng mga produkto doon sa lugar na pinagtatrabahuhan ko para lang magkaroon kami ng additional na income during pandemic. Luckily, pinakilala sa akin ng aking sister-in-law ang gfoxx International. Nakita ko kasi sa post niya ang isang produkto na kailangan ko para sa health concern ko. And that time, nung nag-inquire ako sa kanya ng product na yon, inalok niya ako na simulan ko rin yung negosyo. Siyempre, dahil may work ako, naisip ko na baka hindi ko siya kayang gawin. So, bumili lang ako sa kanya ng product, sinubukan ko, and napakaganda ng produkto na Algae Cleanse kasi sobrang effective niya para sa akin. Nakita ko yung effect niya and ang ganda ng produkto sa health natin. And second time na nag-order ulit ako sa kanya as repeat order, inalok ulit ako ng sister-in-law ko na magsimula ulit ng negosyo. So sabi ko sa sarili ko, parang hindi na yon aksidente para alokin niya ulit ako magsimula ng negosyo dito sa gfoxx International. Nag-start ako sa mababang package, which is yung starter package nila. And nung simulan ko yung negosyo, nakita ko agad kung gaano kaganda yung sistema ng gfoxx International. Kaya hinabol ko agad yung registration ko to business package. Kasi sa business package, mas ma-maximize natin yung income potential dito sa gfoxx International. July 12, 2020, nag-start ako dito sa gfoxx International at nakita ko talaga kung gaano kaganda yung sistema and compensation plan ng company.
At sobrang hassle-free ng business kasi kahit na may work ako, kayang-kaya ko siyang gawin dahil may dropshipping system si gfoxx International. Hindi ko na kailangan na mag-stock ng products, magkaroon ng inventory sa products para lamang makabenta. And kapag may pa-orders ako, i-encode ko lang siya sa dashboard and then si company na ang bahalang mag-pack and deliver ng products. Year 2020, nasimulan ko ang negosyong ito, nagawa kong kumita ng 5 digits monthly. And that time, nagawa ko na rin bayaran unti-unti yung mga naging utang namin sa credit card, sa mga salary loan, co-op loan. So, yung mga needs ng mga anak ko is napro-provide ko na. And naipasok ko na rin siya sa isang private school para mabigyan din siya ng magandang education. Na akala ko noon hindi ko kaya kasi hindi sapat yung kita ko as employee. Pero dahil dito sa negosyong ito, hindi na nakakatakot na bigyan ng magandang education yung anak ko. Na-achieve na rin namin yung aming first family car. Yan. So, dito sa gfoxx International, naging imposible siya. In the span of 1 year and 6 months, na-achieve ko ang Millionaires Club dito sa gfoxx International. Sa ating mga aspiring believers and sa mga believers na rin, huwag nating pangunahan ng takot yung opportunity na makikita natin. Dahil syempre, kailangan mas malaki yung biggest why natin kung bakit natin sisimulan ng isang magandang opportunity. At hindi rin aksidente kung mapapanood mo ang video na ito. Kasi kung nakaya ko, alam kong kayang-kaya mo rin. Ako si Kathleen Acosta, 3-star Diamond Rank, at ito ang aking GFoxx story.